Tayo na magsiuwi. Nakita na natin yung ilog. Natampisaw na natin.
Tara, tara pa uwi.
Uwi na tayo.
<laughs> Jel, ano? Talon! <laughs> Natatakot. <laughs> Takot dun eh, no?
Wala palang mababaw dito, no?
O, pati to, iisa pa.
Malalim lahat.
Buwis buhay na natin.
Wala kayo mamatay.
Hindi yung mamatay.
Pag naahon ako na nahihilo, sagipin mo ako ah.
Nako, lulubugin kami ano eh.
Pag hindi, oh, lulubog lahat tayo
Sasagot ka!
May akyatan eh.
Hindi, pag nawala na malay yan, magana yan. <laughs> Pag nawala na malay, magana yan. Tsaka hindi ka na mamatay dyan, tutok lang naman ng ano dito. Tayo tapos yung kabila mo utak. <laughs> Yung kaya ng utak mo dyan, <laughs> lulutang. Uy, bilis! Ayun o, sasama na daw ka ng kalabaw. Tagal naman ng mga yun.
Ano?
Yun, ano?
Humanap ng balon. Ata. Ay, ano ba? Nasaan ba? Ayun ba? Ay, hindi pala. Ay, ano yan?
Ayun na, ayun na, ayun na!
Talon na lang pwede.
Picture, picture!
Sige, talon.
Pwede talon na lang.
Oo, wag dive.
O, picture!
Talon lang.
Ay, wala ka.
<laughs>
Wala mag-isa. Wala akong camera.
Ayun si Kuya Alex, oh.
Andun.
Ayun, oh.
Ayan pala eh.
Talon lang talaga yan, hindi
Alam nga.
Video na yan!
dive.
Naka-video na ba Daddy Wawex?
Hindi pwede dive mo dyan, eh. Kaya ba ng dive mo dyan?
Hindi.
Talon na lang!
Kasi mataas, no?
Masakit sa tenga yan.
Oh, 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 oh.
Wow! Wow! Wow!
<laughs> Oh, naglipatan, no?
Wow!
Titingnan.
Antabay, antabay kayo ha? Ma ma magsasagip.
Antabay, antabay. Ayan na, ayan na sila, ayan na, oh. Ay, may hintay mo na sila, hintay mo na, oh. Ayan na, oh. Parating na, oh. Pagpapad, bago padasal ka na, padasalan ka na mamaya. Dive lang ang talon.
Picture yan?
Video. Pakse!
Wait lang.
Wisang yan ah.
Ito may mababaw.
Tara, tara, tara.
Konti lang.
Una ka! <laughs> Una ka!
O bakit?
Sunod ka. Sabay tayo. Ayun, oh. Sabay daw kayo.
Mama!
Oh, galit na si Mama Bear.
I love you!
Sabay daw kayo. Ayun na, ilagay, I love you na! Ayan na, mamatay na yan. <laughs>
Walang ganyanan.
Masarap doon eh.
Saan? Mahal mo pa buhay mo?
Ang lamig!
<laughs> Lamig ka.
Video ba yan?
Ang ganda.
Hello, Alex.
Ayun o, may, hindi pa, hindi pa palabas ay, may taga-video pa eh.
Tara, tara, tara. Tara, tara. Okay na?
Okay na.
Okay na?
Oo, kailangan masaksiyan.
Hindi ako marunong maglutang eh.
Wala.
Ay, hindi kumikilos.
Doon tayo sa hindi mainit.
Pag, pag nakadive pa dyan, magdadive ako dyan.
Oo, ako din ay.
Papasikat naman.
Patingin na ako, kuya.
Ako din ay.
Papasikat din.
Talon na lang.
Ano talon?
Oo, ilagay mo to doon sa lilom.
Talon na nga lang.
Wow!
Hmm.
Eh, gaya tubig eh.
Lalim, lalim.
Oh.
Hindi ako umabot! <laughs>
Lalim.